Yo, ah, magandang araw po sa inyong lahat mga idol. Ah, andito po tayo ngayon sa ating farm na apple farm. Ayan, at ah, nalagyan na po namin ng mga, ayan, anong tawag dito? Yung plastic silver na yan. Ayan. Para, ang purpose po niyan is ah, para pagka mainit ang panahon, magre-reflect sa puwet ng mansanas. Ayan, yung ating to. Pagsikat ng araw kasi, ayan, ay mahihinog yung ilalim ng puwet. Yung ah, bunga ng mansanas para mahinog po, ah, para magkakulay pula. Ayun, mahinog, ayun, Ma- maging pula. Paulit-ulit. So ayun. At ah, ito ho, ah, tinatanggalan din ho namin to ng mga dahon. Ayan, sa ibabaw para po siya masikatan ng araw para ma magkulay pula. Ayan. So, yun. Ayan. Ayan. Yun. Di wala na siyang takip. Ayan. Wala, tatanggalin pa natin to. So, ayan. So, ayan. Uh, medyo konti na lang ang tatanggalan ng dahon. So, halos lahat yan natapos na. Ito na lang ang hindi pa. So, ayan. Antay-antay na lang tayo ng paghinog at harvest na naman ang huling ating gagawin. So, ayan mga idol. Ah, maraming maraming salamat po. Yun lang. Sana nakatulong ang pag-upload ko sa inyo ng video ngayon. Paglagay ng plastic. <clears throat> Lagyan lang ng bato ho yan. Ah, patong-patong lang hanggang sa makarating ka sa dulo. Tapos yun, yung pagtatanggal ng dahon dito sa ibabaw. Yun, maraming maraming salamat po at kami po ay magsisimba naman po ngayon. Ngayong araw ng linggo. Okay. Bye-bye. See you next video.